Hello guys! Ang dami natin ngayong kangkong dito at ilalagay natin ito sa ating sinigang. Nakikita nyo naman itong red na lagayan. Dito ko ilalagay ang mga nahimay na nating kangkong. Napakarami niyan guys at 10 pesos lang yan. Diyan ko na nga pala hinugasan sa green na planggana para mahugasan siya ng maayos. Sa mga oras nga pala na yan guys, pinupuno ko na muna yan ng tubig dahil ang hirap mag-video dahil mag-isa lang ako nagbibideo sa sarili ko. Dito nga pala ako guys nagluto para tipid na rin. Ito nga pala guys, nilalagay ko na yung gulay dahil pwede na itong ilagay. At makikita nyo nga mag-isa lang ako dyan nagbibideo at palipat-lipat lang yung aking camera. Hinalo-halo ko na rin yan guys at dahan-dahan ako dyan dahil kapit ko nga itong camera, naiilang akong gumalaw din dyan eh. Piga rin nga pala ako ng kalamansi, pangdagdag rin sa pangpaasim sa ating sinigang. Ito na nga pala guys, tapos na ang ating sinigang. Thank you sa panonood. Hanggang sa muli po.